Kuya, pwedeng humingi ng tulong sa'yo?
Ano yun, kuya?
Kahit magkano lang sana, kahit pang gas ko lang. Konti na lang kasi yung gas ko. Kahit uh, fifty pesos, ganon. Kahit kalating litro lang. Sakto, nawalan pa ako ng gas. Ang layo-layo pa naman ang uwian ko.
Wala na lang, kuya.
Ano?
thirty na lang.
thirty na lang yung pera mo?
Oo.
Oo, pwede na yan, kuya. Thank you, kuya. Taga saan ka?
Taga-Mabalacat po.
Mabalacat?
Opo.
Saan ka galing?
Galing po trabaho.
Saan yung trabaho mo?
Diyan po sa may subdivision po.
Anong trabaho mo doon?
Housekeeping po.
Housekeeping.
Oo.
Everyday ka umuwi, ganon.
Opo, araw-araw po umuwi.
Buti may trabaho kayo ngayon kahit magno-New Year.
Wala kasing ano sir eh. Wala pong ano yun. Walang tawag dito. Wala.
Walang day off, day off.
Opo. Hindi, meron po day off sir. Kada ano po siya, kada Friday. Pero pag yung holiday po, wala po talagang ano. Wala.
Ah, wala kayong day off talaga kahit na holiday.
Opo.
May pamilya ka na, kuya?
Meron na po.
Ilan na yung anak mo, kuya?
Wala pa kuya.
Wala pa, wala ka pa. Pero may asawa ka na, no?
Meron na po.
thirty na lang yung pera mo. thirty pesos na lang yung pera mo, binigay mo pa sa akin.
Kailangan kuya, basta importante, makatulong ka naman sa mga ano.
Oo nga, kailangan ko talaga ito. Kasi mala medyo malayo-layo pa kasi yung uwian ko.
Oo.
Nagbaka sakali lang ako na ano, na humingi sa'yo.
Oo.
Ang bait-bait mo, kuya. Ilang taon ka na, kuya?
Ano po ako sir, ah, thirty-three na po.
thirty-three.
Opo.
O, matagal ka nang nagtatrabaho dyan.
Ano sir, meron na pong one year and eight months po.
One year and eight months.
Months, opo.
Ibig sabihin wala ka pang anak?
Wala pa po. Wala, eh, busy sa trabaho po kasi.
Ilan taon na ba kayo ng asawa mo?
Ano po sir, mag-ano po kami. Bali magdalawang taon na po kami kasama.
May dalawang taon na kayong mag-asawa pero hindi pa kayo nagkakaroon ng anak.
Di ba po?
Hindi pa natsyetsyempuhan, no?
Di ba po?
Pero gusto niyo magkaroon ng anak, di ba?
Opo, gusto naman po naman sir.
Ano bang trabaho ng asawa mo?
Sa bahay lang po sir.
Sabay siya, hindi siya nagtatrabaho.
Hindi po sir.
Eh, yung ginagawa mo, everyday kang nagbabike.
Opo. Araw-araw po ako nagbabike sir. Pauwi, ang, ay papasok hanggang pauwi po.
Di ba, hindi naman masyadong kalayuan yung trabaho mo, di ba?
Hindi naman.
Kumusta naman yung New Year nyo mamaya? May panghanda na ba kayo?
Wala pa yata sir.
Wala pa. Hindi pa kayo ano, na, uh, namili, ganon. Kahit na mga prutas, ganon.
Hindi pa po sir.
Kahit uh, sabaw lang, pang sabaw, pang tinola, ganon.
Wala. Wala pa. Wala pa.
Di ba sabi nila kapag New Year, kailangan magsabaw ka, di ba?
Opo.
Hindi, kuya, alam mo, napakabait mo, talagang natouch ako sa'yo. Kahit thirty pesos lang yung pera mo, binigay mo pa sa akin, kinuha mo pa sa wallet mo. Kasi gumagawa kasi ako ng social experiment lang. Kung sino yung magbibigay sa akin ng, ano, ng uh, pera, bibigyan ko siya ng pera talaga. Kaya napakaswerte mo, tsaka napakaswerte ko sa'yo kasi uh, kahit na thirty pesos na lang yung pera mo sa wallet, binigay mo pa rin sa akin dahil sinabi ko sa'yo, di ba wala akong gas dahil malayo-layo pa yung uh, uuwian ko. Dahil mabait ka, kuya, bibigyan na lang kita ng pang Noche Buena mo.
Meron ako dito pera, uh, pagdamutan mo na lang, no? Pero bago kita bigyan ng pera, ibabalik ko muna yung thirty pesos mo. Eto, ibabalik ko sa'yo yung thirty pesos mo, tapos bibigyan kita ng pera.
Hindi ko kailangan, sir?
Eto. Eto, five hundred. Teka, meron pa. Eto, five hundred ulit. one thousand pesos. Pambili mo ng pang Noche Buena nyo mamaya, no?
Opo.
Dahil napakabuti mo talaga, kuya. Deserve mo talagang matulungan ka. Pag ganyan talaga yung gustong gusto ko talagang tinutulungan, yung may puso talaga. Kasi nakita ko naman sa mukha mo talagang sincere na sincere ka talagang uh, magbigay sa akin, di ba? Kaya akala ko nga mapapahiya ako, akala ko hindi mo ako bibigyan. Pero ang bait mo pala, kuya. Ano kasi pangalan mo, kuya?
Gilbert po, sir.
Gilbert.
Opo.
Happy New Year sa'yo, kuya.
Ayun, sir. Salamat.
Oo, God bless you. Si Lord yung nagbigay sa'yo niyan. Ginamit lang ako ni Lord. Okay, sige. Sige, mag-ingat ka na.
Oo, sir. Salamat.
Okay, sige. Na-touch ako kay kuya. Kahit yun na lang yung pera niya, binigay pa sa akin. Nakita nyo naman, di ba, kinuha pa niya sa wallet niya yung barya, thirty pesos, tapos binigay niya sa akin. Kasi sabi ko kasi sa kanya, naubusan ako ng gas. Malayo pa yung uwian ko. Pero hindi man siya nagdalawang isip na bigyan ako. Ganun talaga yung mga gustong gusto ko talagang tinutulungan, guys. Yung talagang may mga mabuting puso. Saludo ako sa iyo, kuya. Tapos tinanong ko siya kung kumusta naman yung New Year nila para mamayang gabi. Wala naman daw siyang handa. Nung nalaman ko na wala silang panghanda, wala pa silang pang Noche Buena para mamaya, ang ginawa ko, binigyan ko na lang sila ng one thousand pesos. At least kahit papano, may naitulong tayo sa kanya, di ba? Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.